Ikinababahala ng ilang senador ang pagdami ng mga babaeng menor de edad na nagda-drop out sa mga paaralan matapos mabuntis. Ang solusyon ng DepEd dyan, palakasin ang sex education sa mga paaralan. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Grade 10 na dapat ngayong school year ang 16 na taong gulang na si Princess. Hindi niya tunay na pangalan. Pero nahinto siya sa pag-aaral nang malaman niyang buntis siya. Hindi raw maiwasan ni Princess na ikumpara ang sarili sa mga dating kaklase habang siya naghahanda na maging nanay dahil manganganak na siya sa susunod na buwan.
Nahiya lang ako na maaga ako nabuntis. Tapos sila nakatapos.
Gustuhin niya mang magpatuloy sa pag-aaral, hindi na raw nila kaya dahil sa hirap ng buhay. Tumigil na rin sa pag-aaral ang ama ng kanyang anak na 17 taong gulang pa lang. Magtatrabaho na lang daw ang kanyang nobyo para buhayin sila.
Mahirapan na. Kasi may baby na ako eh. Magbabantay na lang po ako sa baby ko.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba na ang bilang ng mga kabataan na nagbuntis noong 2022 mula 8.6% noong 2017. Bumaba ang teenage pregnancies sa 5.4% noong 2022. Pero patuloy na dumarami ang kabataang nagda-drop out o tumitigil sa pag-aaral matapos mabuntis base sa 2022 Annual Poverty Indicator. Nasa 17% ng mga babaeng teenager ang hindi na nag-aral matapos mabuntis. Ito ang ikinaalarma ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education.
Even though girls outperform boys in our country in terms of academic performance, but a lot of them drop out because of teenage pregnancies.
Sayang, because school age, because girls outperform boys. If we can keep them in school, that will be the best case. They'll go to college, they'll probably get a college degree and be gainfully employed. But if they drop out, most likely they will never go back to school.
Para sa mga senador, dapat muling pag-aralan kung epektibo ba ang comprehensive sexuality education sa mga bata. Ang problema, hindi ito itinuturo ng hiwalay. Kasama pa rin daw ang sex education sa ibang subject tulad ng science, health at good manners and right conduct. Ayon sa Philippine Institute for Development Studies, may hamon pa rin sa pagtuturo ng sex education dahil sa ating kultura at relihiyon. Mismong mga guro nga daw ay nahihirapan kung paano ito epektibong ituturo sa mga bata.
Kulang daw sa training at gabay ang mga guro sa pagtuturo ng sex education.
Hindi nila alam kung ano yung age and development appropriate na sexuality education. Gusto nila ng curriculum na naka-integrate na yung sexuality education mismo. Susundan na lang nila. Gusto nila ng teacher guide, explicit na ito comprehensive sexuality education to, at gusto rin nila ng training.
Naniniwala naman si dating DepEd Secretary Leonor Briones na hindi dapat parusahan at i-expel sa mga paaralan ang mga estudyanteng nabubuntis. May ilang paaralan daw kasi na gumagawa nito noon.
It takes two for a girl to get pregnant. Not only the girls, but the boys should also have exposure to reproductive health. We should never punish girls, young people for the situation that they are in by special circumstances.
Suportado naman ng DepEd ang panukalang i-standardize ang sex education mula elementary hanggang high school. Nangako rin ang ahensya na muling pag-aaralan kung paano ituturo ang sexuality education program. Mas palalakasin din nila ang alternative learning system para mahikayat bumalik sa pag-aaral ang mga batang ina. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.